Isang anak na babae ang nalayo sa kanyang mga magulang ng maraming taon dahil sa isang kadahilanan. Nung nagtagpo ulit ang kanilang mga landas ay nabuo ang bawal na relasyon sa pagitan ng ama at ang matagal nang nawalay na anak. Ang pagkakaroon ng romantikong relasyon sa pagitan ng mag-ama ay itinuturing na bawal at hindi katanggap-tanggap na moral sa ating lipunan. Ang ganitong relasyon ay hindi lamang bawal sa ating lipunan o kultura. Iligal din ito sa ibang bansa dahil sa potensyal na paglabag sa ethical boundaries. Taong nineteen ninety-five ay nakilala ng twenty years old na si Steven Flood sa online ng isang babaeng fifteen years old na nagngangalang Alisa Garcia na kalaunan ay naging asawa din niya. Na-in love sila kaagad na kahit minor de edad pa lamang si Alisa noong mga panahong yon. Nabuntis si Alisa taong nineteen ninety-eight at nanganak ito sa edad na seventeen sa isang batang babae na pinangalanan nilang Denise. Matapos maipanganak si Denise ay nagbago ang pag-uugali ni Steven. Ayon kay Alisa ay napakamapang-abuso ni Steven sa kanilang anak. Dagdag pa ni Alisa na kinukurot niya ito sa tuhod na naging sanhi ng pagkakaroon ng sanggol ng mga pasa. May pagkakataon pa na pinapasok niya ito sa isang cooler para hindi niya marinig ang pag-iyak nito. Sa kabila ng mga ginagawa ni Steven sa anak ay mas pinili pa rin ni Alisa na makasama ito at nagpakasal pa silang dalawa. Ngunit pagkatapos ng kasal ay hindi pa rin tumitigil si Steven sa pananakit nito sa sanggol. Kalaunan ay napagdesisyonan ni Alisa na ipa-adopt na lang si Denise para maiwas ito sa pananakit ng ama. Ang nag-adopt kay Denise ay ang mag-asawang sina Anthony at Kelly Fosco. Binigyan nila ng bagong pangalan si Denise at tinawag nila itong si Katie Fosco. Taong two thousand seven, halos sampung taon na ang ipinanganak si Katie, ay nanganak ulit si Alisa sa pangalawang pagkakataon at isa ring babae. Ayon kay Alisa na mas mature at handa na sila magkaroon ni Steven ng anak noong mga oras na yon. At matapos ang limang taon ay isinilang ulit ni Alisa ang pangatlong anak nila ni Steven na babae. Ngunit habang tumatagal ay lumala ang relasyon ng dalawa. Mas lumala din ang ugali ni Steven na minsan pa ay nagiging bayolente na ito. Si Katie ay graduate ng high school at nag-enroll ito sa local community college. Ngunit di nagtagal ay lumipat ito sa Sunny Purchase para mag-aral ng digital advertising. At gaya ng ibang adopted child ay naging curious si Katie na malaman at makita ang kanyang biological family. Sa tulong ng social media ay nahanap niya si Alisa noong mga panahong yon at thirty-seven years old na ito at si Steven naman ay forty-two.
Halos araw-araw na silang magkausap nung nagkakakilala sila. At nagbago ang plano ni Katie. Imbes na ituloy ang pag-aaral ng college, ay nagdesisyon itong lumipat sa Virginia para doon na manirahan kasama ang kanyang tunay na mga magulang at dalawang kapatid. Nung nakalipat na si Katie sa Virginia ay nagbago ang pag-uugali ni Steven. Nagsimula na itong magdamit ng kakaiba para mas magmukhang bata ito kaysa sa kanyang edad. Ginagaya niya ang mga estilo ng pananamit ng mga lalaking kaedaran ni Katie. Naging sobrang malapit ang mag-ama sa isa't isa na sa tingin ni Alisa ay kakaiba. Dumating pa sa puntong sa sahig ng kwarto ni Katie natutulog si Steven kada gabi. Dahil sa hindi na rin natutulog ang mag-asawa na magkasama ng mga isang buwan na bago pa dumating si Katie. November two thousand sixteen, umalis si Alisa sa kanilang bahay at nag-file ito ng divorce. At hinati nila ang kustodiya ng kanilang dalawang anak. May kakaibang hinala si Alisa sa relasyon ni Katie at Steven, ngunit hindi siya ganun kasigurado kung may namamagitan ba sa mag-ama. Nanatili si Katie sa kanyang ama at dahil sa wala na si Alisa ay wala nang humahadlang sa kanilang relasyon. Tinuruan din ni Steven na tratuhing stepmom at hindi kapatid si Katie ng kanyang dalawang nakababatang kapatid. Nabuntis ni Steven si Katie. At noong May twenty-three ay nakita ni Alisa ang diary ng kanyang anak na naiwan kay Steven dahil sa binisita niya ito. Doon niya nabasa at nalaman na may relasyon si Steven at Katie at buntis pa ito. Hindi makapaniwala si Alisa sa nalaman at sa sobrang galit nito ay agad itong tumawag ng pulis. In-interview si Steven ng mga pulis at ang dalawa nilang anak, ngunit walang pag-arestong naganap. At para makaiwas kay Alisa at makapagsimula ng bagong buhay ay lumipat si Katie at Steven sa Knightdale, North Carolina. Matapos nila makalipat ay doon na nila pinag-usapang magpakasal. At noong July twenty, two thousand seventeen ay kinasal sila sa Maryland. Ang kanilang kasal ay naging official dahil sa hindi nila ibinunyag na sila ay mag-ama. Dumalo sa kasal ang mga magulang ni Steven pati na rin ang adoptive parents ni Katie. Alam ng mga nag-adopt kay Katie ang relasyon nito sa ama, ngunit wala silang nagawa at sinuportahan na lamang ito. Nanganak si Katie noong September one, two thousand seventeen at ipinangalanan nila ang kanilang anak na lalaki na si Bennett. Ngunit apat na buwan lamang matapos nilang ikasal ay nagumpisa nang magbagong lahat. Noong November twenty-nine, two thousand seventeen, ang Henrico County Police Officers ay nag-issue ng warrant of arrest para kay Steven at Katie. At noong January two thousand eighteen ay inaresto si Steven at Katie sa kasong incest at adultery. Naunang nakalabas si Steven dahil sa nakapagpiyansa ito at pinagbawalan sila ng judge na magkaroon ng contact sa isa't isa. Noong nakapagpiyansa at nakalabas din si Katie ay lumipat ito sa New York at doon na nanirahan sa kanyang adoptive parents. Ang kanilang anak ay binigay sa pangangalaga ng ina ni Steven. Hindi naging masaya si Alisa na nasa kustodiya ng pamilya o ni Steven ang bata dahil sa takot itong baka saktan din ito ng dating asawa.
Linabag ni Katie ang no contact order sa kanila ng judge at tumawag ito kay Steven para sabihin nakikipag-break na siya sa ama. Buo na ang kanyang desisyon na itigil na lamang ang bawal na relasyon. Hindi naging masaya si Steven sa naging desisyon ni Katie. Kaya noong April eleven, two thousand eighteen, kinuha ni Steven ang anak sa kanyang ina at dinala sa kanyang bahay. Sinuffocate niya ang bata at inilagay ang patay na katawan nito sa loob ng cabinet. Pagkatapos noon ay nag-drive si Steven mula sa North Carolina patungong New York. Pumunta ito sa bahay kung saan nakatira si Katie at nagantay ito sa labas ng bahay. Nung nakita niyang lumabas si Katie kasama ang kanyang ama at sumakay ito sa kanilang sasakyan ay sinundan niya ang mga ito. At nung huminto ito sa stop sign ay agad na bumaba si Steven at binaril si Katie at ang ama nito. Nasaksihan ng isang naka-off-duty na bombero ang nangyari kaya agad itong tumawag sa nine one one. At kahit ang ina ni Steven ay tumawag din sa nine one one para mag-report. Sa di kalayuan kung saan nakita ang sasakyan ng binaril na si Katie at ang ama nito ay nakita nila ang isang van at iniisip ng mga pulis na sasakyan yon ng sospek. Noong tinignan nila sa loob ay nakita nila si Steven na wala ng buhay dahil sa binaril niya rin ang kanyang sarili. Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin at komento. And please don't forget to like and subscribe my channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na video. Maraming salamat.